Mga idol, hindi na pong update sa ating santol kahapon mga idol. Hugasan lang natin mga idol. Hugasan lang natin ha. Hugasan natin para malinis.
Dito ka sa kabila. Dito ka. Dito. Yosi!
Ayan, tapos na mga idol.
Dito nagyoyo.
Magbalat lang tayo mga idol. Magbalat lang natin, magbalat lang tayo. Mukbangin natin. Tapos magluto tayo sa ano, magluto tayo ng talbos ng bulaklak ng kalabasa at saka sa talbos ng saluyot. Lagyan natin din ng santol.
Yan.
Na guys, tapos na guys. Tapos na ang balat guys. Ayan siya guys oh.
Tanga kay doon yan eh. Kita nila magpiso mo kayo doon.
Ayan na guys. Na ano guys. Tsaka yung sili natin guys. Ayan.
Diba sabi ko tayo, kakain ka ng kahit.
Medyo madilim yung ulo natin guys. Ayan guys, sili. Tsaka ito, santol. Balatan ko na guys. Ito guys, mag-umpisa na ako mukbang guys. Talagyan na natin ng sili guys. Ah, ano, asin pala. Ayan, para asin. Ayan, asin. Yung kuko ko guys, maitim yan guys, maitim. Kasi na naman ng silan dyan guys. Sa pagbubong namin doon. Kaya mahirap tanggalin. Ayan na po guys. Ito na mga idol. Ito na mga idol yung sinabi ko kahapon na mumukbang ko ng santol ngayon. Ayan, tapos yung kasama ko, hindi raw niya kaya kasi marami daw sili. Baka daw masama daw sa kalusugan. Pero hindi daw pwede hindi ko totohanin yun idol kasi sinabi ko na sa inyo. Baka mamaya, sabihin ng bagay sa akin. Mamaya sabihin yung totoo, totoo ito mga idol. Yung santol. Ito. Ayan. Kagat-kagatan na natin kunti. Napakatamis kasi ito mga idol. Yung balat niya, medyo mapait-pait. Ang pinaka-best part nito, sarap to. Pantay yung lasa nila. Crispy.
Yes,
Yung balat ito mga idol, ano buto? Ito itong nunok.
Pangit kasi pag ito eh. Kasi itong mga santol na to, hindi ko po ito i-recommenda sa mga bata na kumakain ito. Sa mga tanda na po, baka malunok yung buto.
Paiyak ko. Oo, paiyak ko.
Tamis. Cut muna. Kilid.